Muling nagkita ang matalik na magkaibigan na sina Pastor Apollo C. Quiboloy at dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan sabay silang nagmotorbike.
Hindi naman ako nagulat na magkita magkasama sila dahil magkaibigan naman tong dalawang to. Alam mo kung saan ako mas nagulat? Dito. Oo, dito. Sa sasakyang ito. Sobrang ganda at mukhang mamahalin kaya agad kong tiningnan kung magkano nga ba ito. Ito pala isang Can-Am Spyder R T na nagkakahalaga ng thirty-one thousand dollars, mahigit kumulang one point seven million pesos. At doon, doon ko nalaman na ang sasakyang ito ay isa lamang sa mga luhong sasakyan ni Quiboloy na milyon-milyon ang halaga. Meron pa siyang mga private jet at ang isa ay nagkakahalaga ng nine hundred million pesos. Bell four two nine private helicopter, three hundred fifty million pesos. Mercedes-Benz G-Class, sixteen point five million pesos. At maliban sa mga maluhong sasakyan na ito, meron din siyang mga ari-arian na bilyon-bilyon ang halaga. Katulad ng Kingdome, isang indoor arena na mas malaki pa sa Philippine Arena. At kung matatapos ang proyektong ito, ito ng pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. Tinatayang thirteen billion pesos ang budget sa proyektong ito. Tamayong Prayer Mountain, isang pasyalan na malaparaisong lugar na may walong ektaryang lapad. Tinatayang two billion pesos ang halaga nito. Glory Mountain, isa ding pasyalan na may sukat na twenty-five ektaryas, tinatayang one point five billion pesos ang halaga nito. Sonshine Media Network International o S M N I, isang T V station na may estimated net worth na two hundred fifty million pesos. At bukod sa marami siyang kilalang politiko, ay namimigay din siya ng mga ari-arian, mga sasakyan, at nagpapahiram din siya ng mga private jets and helicopter sa mga politiko.
Si Pastor Quiboloy ang nagpahiram po ng eroplano at helicopter kay Duterte noong panahon ng kampanya.
At ayon sa isang report, si Quiboloy ay may estimated net worth na one hundred sixty million dollars o mahigit kumulang eight billion pesos. At sinasabi niyong ang taong ito ay isang pastor at hindi negosyante? Ngunit saan? Saan nga ba nanggagaling ang kanyang mga yaman? Ito ang katanungan sa aking isipan. At doon, doon ako nagsimulang tuklasin kung ano nga ba ang katotohanan. Kingdom of Jesus Christ, ang simbahan na itinayo ni Pastor Apollo Quiboloy noong nineteen eighty-five. Nagsimula siyang mangaral sa labing limang tao at ngayon meron na siyang humigit kumulang pitong milyong miyembro.
Simple lang ang paniniwala ng simbahang ito. Sinasabi ni Quiboloy na siya ang pinili ng Diyos at siya lang ang susi at daan para makapunta sa langit.
Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
Sino ba naman ang ayaw mapunta sa langit, di ba? Ngunit papano? Simple lang, kailangan mo lang sundin ang tatlong misyon ng simbahan. Una, ang spiritual revolution. Naniniwala sila na para makapunta ka sa langit ay kailangan mong magsisi. True repentance.
Repent!
Ayon sa kanila, ang repentance ay ang pag-isantabi ang pansariling interes at unahin ang kagustuhan ng Diyos. Pangalawa, ang revolution of excellence. Naniniwala sila na bago ka magsilbi sa Diyos, dapat lagi mong binibigay ang iyong pinakamahusay na gawa sa lahat ng bagay o excellence. At ikatlo, ang financial revolution. Naniniwala sila na para matanggal ang kahirapan at pumasok ang kasaganaan at biyaya sa iyong buhay ay kailangan mong magbigay. Ayon sa kanila, kung ikaw ay magiging masunurin at doon ka lamang bibigyan ng Diyos ng mga biyaya. Maganda naman ang misyon ng simbahan na ito, ngunit di ko mapigilang mapansin kung bakit paulit-ulit ang salitang ito. Tila ba pilit na itinatatak sa utak ng mga tagapaniwala ang salitang ito.
Are you perfecting obedience? Or I will kill you if you will not obey me.
At kung isa ka ng ganap na follower at disipulo ni Quiboloy, dito na papasok ang kanyang pagkita ng pera. Karaniwan sa mga simbahan ay umaasa lamang sa mga donasyon ng mga miyembro nito at kadalasan walang minimum kung ilan ang gusto mong ibigay. Ngunit ang simbahan ni Quiboloy ay sumusunod sa isang sistema ng donasyon na tinatawag na tithing. Ang konsepto ng tithing ay simple lang. Ang donasyon na ibibigay mo ay dapat sampung porsyento ng iyong kinikita.
That is the tithes. Matigas ako sa pangangaral ng tithes. Hindi ka lang magbigay ng iyong tithes, magnanakaw ka na. Pagkatapos mag- magbigay ka ng tithes, tithes, huwag mo na baguhin yon because that is already God's will. Siya na ang nag-decide kung magkano ibibigay mo. Tithes, ten percent.
Kung ikaw naman ay may magandang trabaho, ay bibigyan ka ng financial quota o fixed donation na itong halaga na ito ang kailangan mong ibigay.
I have given right away a financial uh, quota, you know, like just right away, you know, when I get back, I just baptized and then they're giving me like two thousand Singapore dollars.
Isa ring paraan para may maiambag ang isang miyembro ay maging isang ganap na full-time spiritual worker. Ang spiritual worker ay ang mga taong nasa loob ng simbahan na nagtratrabaho para sa kanya.
At sa tuwing matatapos ang isang event, kinukumbinsi ang ibang miyembro na maging full-time spiritual worker ni Quiboloy. Kadalasan, mga teenager na miyembro ang kanilang kinukumbinsi. Sinasabihan sila na baka ito na raw ang kanilang great calling.
Towards the end of the events, there is um, encouraging a message that whoever wanna join and become a full-time worker, it's gonna be a great calling. This is the best calling of your life because you're gonna be serving the best of the best, which is the Lord Jesus Christ.
Mga manggagawa sa Espiritu. Yung manggagawa, yun ang tatanggap ng reward. Ang reward ay buhay na walang hanggan. Kaya huwag kayong manatiling new convert. Huwag kayong manatiling disciple. Huwag kayong manatiling member. Kailangan maging worker kayo in the Spirit. Pagka-worker in the Spirit na kayo, anak na kayong tunay ng Diyos na pwedeng pagkatiwalaan din. Hallelujah!
At kung ikaw ay isa ng ganap na full-time spiritual worker, isa sa iyong mga trabaho ay ipapadala ka sa iba't ibang lugar para maglibot at manghingi ng donasyon.
So I can tell you how we get a lot of money. Number one, pretend that you are a student. You are a student, you are a self-supporting student, and you are doing this, um, for your study, to continue your study. You don't have parents, you don't have family, and yet you are surviving as a, um, student. So they will give you a big chunk of money because they feel terrible. Now, the other thing is we pretend that we were deaf and mute. So we, we try to do the sign language pretending that we were deaf and mute.
Ang iba naman ay pinaglalako ng puto, otap o mga kakanin para ibigay ang pera na kinikita sa simbahan.
Miyembro ni Quiboloy nagpalimos sa